May reaction lang tayo dito mga katubo sa ginagawa ng ating tubero din na kasama. So napakaganda yung ginawa niya, tinaas niya po itong motor pump. Kasi kapag alam niyo mga katubo, kapag level po yan sa storage tank, yan po ang dahilan na mag waterlog ang inyong mga pressure tank. So mas maganda pa din kung mas mataas pa din itong pressure tank kaysa storage tank. Yung dalawa na yan, storage tank at motor pump, mas maganda na itaas din yan sa level ng ating storage tank. Hindi po ako as in na ano dito sa ginagawa niya, pero may magawa naman tayo ng paraan pag ganyan. Yung nung nakita nyo kanina na binubuksan niya po yung ball valve, drain ball valve or drain gate valve, yan lang po ang naging solusyon kapag mag-waterlog uli. So yan ang mga katubo, ang video.